Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito si Vicky Ozawa ng MagUsap Tayo.
Hello, ma'am. Good morning.
Ay, ayan. Good morning. Kumusta na kayo mag-ina?
Okey naman po, ay medyo <chuckles> medyo ano lang po, siyempre ay nag ah, naghihintay-hintay ng ano, ng magandang balita.
Tiis. Oo, oo. Yeah, namatay siya. Iba pala ang lugar ng kinamatayan niya. Hinanap pa namin. O, sinanong ko, sabi ko, hindi ba matatapos ano? Sabi niya, titignan namin yung documents kung okay na yan. Papasok man daw sa'yo, February pa. Oo, bakit, bakit hindi ka pumunta rito ng Japan?
Ay Ay, kaso po noon, noong ano, ay one month po lang ako diyan noon, ma'am.
Mm. Oh.
Kasi po ay nung pumunta ako diyan ay buntis ako no'n ay parang hindi ko po nakaya yung klima kaya umuwi ho ako.
Ah, sa bagay, malamig. Kasi para kay baby girl mo, di ba?
Opo, mm.
Someday, pag nagdesisyon ka, kasi yung anak mo nakapasok sa Koseki Tohong, anak niya. Kaya ang laki ng chance na ikaw din makasama niya rito. Ngayon, di ko alam, sabi nila, hanggat hindi nakukwenta, hindi nila masasabi kung magkano talaga.
Opo.
Since na ilang buwan din hindi ka pa nabigyan, baka umabot ng maganda-ganda panimula mo dyan sa Pilipinas.
Hmm, kung sa estimate lang po natin, mga ano ho, mga ilan ho kaya yun kung halimbawa dito sa atin?
Depende sa kung magkano palit ng yen eh, di ba? Kasi ang mangyayari, bank to bank, ipadadala sa'yo dyan sa bangko mo yung pera.
Opo.
So ayokong hawakan ng pera. Gusto ko ikaw mismo ang humawak from the start.
Opo.
Oo. Papasok dyan sa account mo, anak, sa Pilipinas, pero peso na siya.
Opo, ma'am.
Oo, peso na siya. Kapares nung, yung naalala mo nung nandyan ang asawa mo, di ba? Sa, pumapasok sa asawa mo, sa account niya.
Ano ma'am siya, yung nung nandito po siya, yung kapatid niya po ang nag-iintindi.
Mm.
Halimbawa may dumating po ditong notice sa amin, bale tinatawag niya po dun sa sister niya tapos yung sister niya po ang nagbibigay nagpapadala dito sa Western Union ng pera niya.
Oo. Ah, kaya ganon.
Opo.
Pero may dumarating sa yung papel galing sa pension eh, no? Address sa Pilipinas.
Oh, dito dito na po kasi siya nag ano ng address niya, dito na talaga siya titira. Kaso lang po talaga siguro dala ng katandaan niya, eh, ayaw niya nung laging nakatigil siya, gusto niya lumakad nang lumakad.
Oo. Oo, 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 oo. Ah, okay. Ayun, tapos dito siya. Ah, kaya pala babae ang nag-report nung kamatayan niya. Nagulat kami kasi yung kusi, yung Koseki Tohong niya, yung family registration niya sa isang lugar, tapos yung Jumeisho niya, yung address niya, ibang lugar, and then yung kinamatayan niyang lugar, ibang lugar na naman.
Opo, yung kapatid niya po.
<laughs> Tatlong lugar siya.
Kaya ang ang hirap lang po kasi ma'am, kasi po hindi talaga ho ako marunong
Na-trace namin, tagal.
Nihongo.
Mag-Japanese, oo, kaya ako hirap na hirap.
So da ne, wakaru wakaru sono kimochi.
<laughs>
Naintindihan ko.
Po.
Appointment ko na sa kanila para malaman kung magkano ang totally makukuha at kung okay na lahat ang documents. Ang mangyayari, anak, ganito. Mula nung hindi na ipasok yung pera sa asawa mo, lilikumin nila ngayon yung total and then ipadadala sa'yo one time.
Opo. Opo.
Lump sum. Yung mula nung namatay siya na hindi na kinukuha yung pera, no? Nung hindi na nawi-withdraw yung pera, lahat yun papasok sa'yo.
Hmm.
Every two months. Every two months kasi ang pension, anak.
Opo, opo.
Uh, every two months ang pension niya, and then kung halimbawa hindi mo nakuha ng two years, ila-lump sum yung two years na yon. Padadala sa'yo one time.
Mhm.
And then, every two months, may matatanggap ka na dyan sa Pilipinas hanggat di ka nag-aasawa.
Mhm. Opo.
Oo, pag nag-asawa ka, yun, mawawala na yun. Matatanggal na yung uh, every two months mo. Pero hanggat di ka, kina- hindi ka kinakasal, dire-diretso yan.
Oo. <laughs> Oo, sige po.
<laughs>
Sa akin nung siya ay buhay pa sabi niya, "Basta 'pag ako ay nawala, bigla ako nawala, huwag kang mag-alala at saka yung baby, yung bata ay meron siyang meron din siya."
Yes. Yes.
Kaya sabi ko, "Ay salamat naman ho sa Diyos at talaga kong napagdasal ko rin 'yan at para ako ay makabayad na rin ng aking mga utang-utang."
Oo. Alam ko.
Po ba kaya talagang hindi ko agad na-send yung mga kailangang dokumento ho.
Oh.
Sabi ko pasensya na rin kasi natagalan talaga siya.
Mm-mm.
Po ba ma'am, maraming marami akong nilapitan na mga nakikita ko sa online pero hindi ako nag-ano, hindi ako hindi ko nilapit sa kanila kasi nga sabi ko hindi ko naman sila talaga totally na yung walang ano, kasi may nag yung nag-refer po sa akin kaibigan ko.
Arigato.
Kasi
Thank you. Oo.
nakikita ko naman kayo sa YouTube, napapanood ko, sabi ko, "Okey naman pala kay madam."
<laughs> Nako.
Kaya lang talaga matagal ang process kasi siyempre naman kung ako talaga ang pupunta diyan mas lalo po ako mahihirapan kaya ang laki ng pasasalamat ko din po sa inyo at saka sa Panginoon na talaga pong kahit hindi ako magpunta diyan ay nagmaayos na yung aking iniisip na yaan.
Oh. Yes. Oo, tsaka makapagsimula kayo mag-ina sa Pilipinas. Na ako naman, ang sistema kasi natin, gusto namin luma- nilalakad natin sa magandang paraan, hindi yung mga magic-magic.
Opo. Opo.
Ayoko ng magic.
Kaya nga po.
<laughs> Sabi nga nila, sabi ko kasi yung iba nagpapaayos, sabi ko, naku, pag nagpaayos kayo sa amin, lalakad tayo ng diretso, ayoko ng kanan kaliwa. Kaya kung ano, hintay talaga kayo kasi kung talagang maayos tayo, mas pangmatagalan yan.
Mhm. At saka ma'am talagang bumubuti kung ako lang talaga yung iintindi ng ano, ng mga tao. Siyempre marami din naman kami sabi ko hintay-hintay lang sabi ko sa anak ko.
Gomene, arigato, arigato.
Oo.
Ilang taon na ngayon si baby girl mo?
Kaya nga po. Gre ano na po siya, eight years old, bale grade three na siya dito sa, ah, Pili Pilipinas.
Hmm. Ang laki na, no?
O
Sana makapasyal kayo. Siguro someday pasyal mo siya rito sa Japan, di ba?
Hmm, medyo malayo din po yung lugar niya, eh.
Na. Hmm.
Ilang oras din kami bago nakarating dun, ako'y buntis kasi nung ako'y um pumunta diyaan. Ay pinagla pinaglakad niya ako, Diyos ko pagod na pagod ako.
Malayo nga. <laughs> Aray ko.
Gabi kami dumating diyan, isang beses lang kami sumakay ng tren tapos ang layo ng nilakad. <laughs> Kasi gabi ay pagod na pagod ako sa biyahe.
Oo. Sa totoo lang.
Ah, alam niyo po ba parang ngayon ay parang nabunutan ako ng tinik. <chuckles>
Yeah, kan oo, talagang mata sabi ko nga gano'n.
Sa sobrang stress oo.
Natutuwa ako kasi yung ibang mga nagmamadali, sabi ko, pasensya na, hindi ko, hindi natin pwedeng madaliin ang mga bagay-bagay, sabi ko nga.
Hmm. Nahihiya pa nga ho ako minsan mag-ano kasi baka isipin isipin ng ng opisina kako na, aba'y wala ka pang binabayad sa amin tapos nagmamadali ka.
Ay, hindi. Hindi, okay lang po yun.
<laughs>
Basta yun nga lang, ano, sa totoo lang tayo. Tsaka tiyaga-tiyaga talaga ang, mun- ang, ang sabi lang sa akin, basta isang daang lapad mahigit. Sinabi lang sa akin.
Opo, opo.
Pero, eh, almost ilang buwan na rin na hindi na naman na ayos, di ba?
Hmm. Opo, oo.
Almost eight months.
Ah, bale
Oo, kaya siguro mga dalawang daan lapad, ganun.
Hmm.
Mm-mm. Pagpal, anuin mo, tsaka dire-diretso na yung pasok ng pera sa'yo.
Di ko alam niya. Opo.
Forever na yan.
Yeah, alam niyo, ah, salamat madam at hmm, kayo po talaga siguro ay instrumento ni God para ako ay matulungan kasi ho ako talaga sa sobrang na-stress oo, ako ay na-stress talaga ay hindi lang ako makapag-video call at masyado ngang mahina yung ano kaya sabi ko ganito na lang ay na-stress po talaga ako ng todo na ano ho, naglagas ang aking buhok kaiisip kung paano ako makaka maayos yung mga bagay na 'yan.
Mm-mm. Yeah. Arigato sa inyong tiwala. Oo. Uy. Oo. Huwag kang mawala ng pag-asa. Bas- isipin mo yung anak mo, maliit pa yan.
Naiyak ho ako sa sobrang sobrang saya ko ho ngayon.
Mm, naintindihan.
Hindi ko akalain kasi na maayos yun ng gano'n na lang na ako hindi pupunta diyan. Salamat na lang po diyan kayo tsaka thank you kay God.
Mm. Mm. Thank you rin sa'yo. Thank you sa tiwala mo.
Marami rin natulungan.
Mm. Basta importante, intindihan mo yung sarili mo dahil pa, yung anak mo maliit pa.
Kaya nga po, nagpapasalamat kasi yung yung aking buhok ay bumalik na kasi iniiwasan ko po talaga siyang mais ma-stress ako ng todo.
Diba? Kawawa ang bata.
Ma'am, thank you.
Kasi, mm.
Umiiyak po ako sa sobrang tuwa ko talaga, pasensya na ho kayo.
Ah, may magandang ano anak, matiyaga ka eh. Nakita, nakita ko naman eh.
Sabi ko kasi sabi sabi ko kasi kay God, sabi ko, "Papasko muna sa akin yung ano, yung tulungan mo kako yung mga taong nag-aayos nung aming pinapa hindi ko naman siya kayang puntahan doon, mas malaki magagastos ko kung pupunta ako."
Salamat. Mm, mm, mm. Thank you, thank
Siguro po talaga ma mabait naman talaga si God kaya yun, sabi ko, hindi naman ako kako masamang tao para kako ako ay yung mag-isip ng hindi maganda sa kapwa ko, nagtiwala naman kako ako sa kanila.
mm. Thank you, thank you, thank you.
O, anak, relax ka lang, ha?
Opo. Salamat po ng maraming marami sa inyo, ma'am, saka sa inyong team po.
Oo, thank you, thank you, Iha, sa suporta niyo at saka pagtitiwala niyo, ha?
Sige po, salamat po, ma'am. Sige po, ma'am.
Okay, anak, thank you.
Eh, God bless po. Ingat po kayo.
Anything, pasok ka lang, oo, pasok ka lang sa F B page, ha? Mga tanong mo, ha?
Opo. Sige, ma'am.
Okay, good luck.
Salamat po talaga.
Ingatan mo sarili mo.
Opo.
Thank you, Iha.
Opo.
Thank you.
Salamat po.
Thank you, bye-bye.